Tapos,
Ihulog mo dyan.
Dito.
Oo.
Ayan, kasi ipapakain namin sa pagong at saka sa mga higanting hito. Punuin mo para marami.
<laughs> Kung may ano ka pa dito.
Ha? Tama na yun. Una puno nga oh, dami na.
So, ayan.
Yun pa oh.
Ayun pa. Nilinisan pa.
Linisin natin.
Kay sayang.
Ay, gusto ko mahuli ng turtle.
Oh. Ha?
Turtle.
Doon, mas marami doon.
Iuwi mo.
Ah, meron pa doon.
Mas marami doon, oh.
May mag, ano pa doon natin.
Tara, pakain.
Lakad din tayo. Hello,
Sumunod ba sa dyan? Ang lalaki oh. Oh. Sige, kainin nyo. Yan.
Doon mo naman kasi inano sa damo eh.
Oh, dito, dito, oh. Yun. Sige, lapit kayo. Ay, may maliit, may malaki. Ano. Oh, kuripot kami magbigay. Kaya pasensya na kayo, ha? Hala, Diyos ko po.
Gusto ko kunin yung turtle.
Ayan. Agoy, ang lalaki nila. Grabe yung mga ulo, parang mga pala.
Mga pala. Mga pa.
Ala, yung ulo niya parang pala. Diyos ko po. Ano ba yan? Hala ka.
Yung mga giant.
Grabe yung mga ano, ulo nila, Lot. Hala ka, dami na nila, oh.
Yung fish
Hala ka. Ang lalaki ninyo. Diyos ko, ano ba? Kinakain pa ba kayo? Ayan.
<laughs> Ang lalaki.
Ang lalaki nila. Ano?
Ang laki ng bunganga.
Laki ang bunganga, oh.
Nakakatakot.
Parang mga pala. Ano ba yan?
Doon din ate sa ano, sa gitna. Doon.
Ihagis mo doon sa gitna.
Doon, doon.
Ay. Kawawa yung mga maliliit.
Ha?
<laughs> Kawawa yung maliliit.
Yan, mag-agawan kayo dyan. Hala, ang dami nila, ano, oh.
Doon pa sa pinakagitna doon sa malayo.
Hala ko, Diyos ko.
Pati tinapay, kumakain na sila.
Ako kumakain sila.
Oo, may mga tinapay doon na binibenta.
Ay, hala, grabe, ang dami nila. Kinukuha kaya nila yan?
<laughs> Ewan.
Baka alaga lang talaga.
O, ikaw naman na
Lahat kailangan
May tilapia pa.
Ang lalaki nila to. Grabe. Siguro may malaki pa dyan. Kawawa yung turtle, ano, ano siya doon. Hindi daw siya nakakain.
<laughs> Mabilis kasi yung mga ano eh, isda.
Ang lalaki nila.
Yan sa gilid yun. Meron dyan.